Tayo sa Marcelo Green Village. So, yung mga paps natin ito nanghihingi ng sticker nung mga nakaraan. So, wala pa tayong maibibigay. Sa susunod na lang pag napaprint natin. Hello, paps.
Vlogger ba, sir?
Oo.
May sticker ka?
Ikaw ba yung nanghingi ng sticker nung nakaraan? Meron pa nanghingi dito sa akin eh. Yung isa pang ano.
Ay, maliit.
Oo. Ano, paps, nagpagawa na ako na pinapaprint na. So pag ano, bigyan na lang kita. Bigyan kita ng marami para doon sa iba pang mga nanghihingi. Shoutout lang, paps. <laughs> Sige, balikan kita, paps, ha. Ayan. Ayan, sila yung mga madalas na nanghihingi dito.
Pagkatapos ay lumiko sa kaliwa Kaibigan Beach Avenue.
Kaya talagang yung pinapaprint natin na 500 yun eh, yung isang batch, 500 pieces yun. Gagamitin ko po yun sa loop. Tapos yung mga nanghingi dito, mabigyan na po natin. Ayan mga tol, kita nyo na. Kung tuwing dadaan ako doon, tatanungin sila eh. May mga guard pang iba nanghihingi. Kaya wait lang kayo mga kainspirasyon. Meron na tayong first batch, 500 pieces po yun. Para sa inyo na ating po mga kainspirasyon. Mabigyan ko po kayo. Loobin po ng Panginoon. At eto mga tol, loob na tayo ng Marcelo Green Village for drop off na po tayo. So, ayan, hanggang dito na lang muna. Shout out.